Ang amoebiasis ay kilala rin sa tawag na amoebic dysentery. Sa kondisyon sa digestive system na ito, ang mga bituka ay nagkaroon ng impeksyon dulot ng amoeba, isang uri ng parasitiko. Maraming iba't ibang uri ng amoeba ang maaaring makapagdulot ng amoebiasis. Subalit ang pinakapangkaraniwang sanhi nito ay ang Entamoeba histolytica. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Madaling magkaroon ng amoebiasis lalo na kung nakahawak ng dumi ng infected na tao. Kaya naman, maging ang ilang uri ng pakikipagtalik ay maaari ring maging sanhi nito. Dagdag dito, ang mga amoeba ay maaaring manirahan sa dumi ng napakaraming buwan at maaari rin silang matagpuan sa lupa at mga pataba ng halaman. Amoebiasis ay madali namang malunasan, lalo na kung ito ay naagapan. Batay sa tindi ng kondisyon, maaaring magbigay ang doktor ng mga sumusunod na lunas. one. Pag-inom ng mga gamot. Ang pinakapangunahing inireresetang gamot ng doktor ay metronidazole. Ang gamot na ito ay may kakayanang labanan ng impeksyon na dulot ng mga amoeba. Kung hindi pa malubha ang kondisyon, maaaring uminom lamang ang pasyente ng tableta o kapsula nito. Meron ding metronidazole na maaaring ipadaan sa swero upang mas mabilis itong bumisa. Ang pagbibigay ng metronidazole ay karaniwang inaabot ng sampung araw upang masigurong wala ng impeksyon ng mga bituka. Kung walang metronidazole, maaari ring magbigay ang doktor ng tinidazole. Bukod sa metronidazole at tinidazole, maaari ring magreseta ang doktor ng mga gamot patay sa mga sintomas na iniinda ng pasyente. Kung ang pasyente ay nagsusuka, maaaring magreseta ang doktor ng mga anti-emetic drug. Kung ang pasyente naman ay sumasakit ang ulo at nilalagnat, maaari rin silang magreseta ng paracetamol. two. Pag-inom ng maraming tubig at O R S. Mahalaga din ang pag-inom ng maraming tubig upang hindi magkaroon ng dehydration ng pasyente. Bukod sa tubig, maaari ring uminom ang pasyente ng oral rehydration salt o O R S upang mapalitan ng mga asin o electrolyte sa katawan gaya ng sodium at potassium. three. Pagpapakabit ng swero. Kung mayroong dehydration ng pasyente, maaari siyang manatili sa ospital upang makabitan ng swero. Mas mabilis na mapapalitan ang tubig sa katawan sa pamamagitan nito. Maaari rin itong magsilbing daanan ng mga intravenous injection na uri ng gamot upang mas mabilis ang kanilang pagbisa. four. Pagkain ng mga pagkaing hindi mabibigat sa tiyan. Bagamat kailangan ng pasyente na kumain ng balanse at wastong dami ng pagkain upang mabilis na gumaling sa kondisyon, maaaring hindi pa niya ito kaya sa unang mga araw dahil ang pasyente ay nakararanas ng pananakit ng tiyan at madalas na pagsusuka, mas makabubuti muna na kumain lamang ng mga pagkain hindi mabigat sa tiyan. Maaaring kumain ang pasyente ng sopas, tinapay, itlog, prutas at gulay. Iwasan ang paghain ng mga pagkaing maaanghang at mamamantika sa pasyente dahil ang mga ito ay nakapagpapalubha lamang ng pagtatae at pananakit ng tiyan ng pasyente. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!